Matapos makausap si Norman, ipinakilala naman niya sa akin ang kanyang pamilya dito sa Pampanga.
Norman, pakilala mo naman ako sa ilan sa mga pamilya mo.
Ito po si Ruth, uh, asawa po siya nung sumunod sa akin.
Okay.
Tapos tiyahin ko po, asawa naman ng tito ko, si Tito Eric.
Hello.
Tapos si Moises yung pangatlong kapatid. Tapos si Jubilin yung asawa niya. Tapos si Rowelyn yung panglima.
Nakita mo siya umakyat sa entablado, suot ang bahag, proud na proud. Anong naging pakiramdam mo nun?
Masaya po dahil sa kahit na ganito po yung naging buhay ng aming magkapatid. Sa isa po sa aming magkakapatid, umabot po sa ganun na nag-graduate po siya sa U P.
Mm-hmm. Masipag talaga mag-aral dati na.
Opo, masipag. Simula't sapul pa lang po nung bata lang po siya. Talagang kinakitaan po siya ng magulang po namin na <clears throat> mataas po ang mararating ng kuya namin.
Nung abala ka sa pag-aaral sa U P, bumabalik-balik ka pa rin dito?
Opo.
Aha. Bakit?
Yun yung buhay namin eh. Mas sanay ako to in, sa nature. Mas, yes, namimiss ko siya.
Namimiss mo? Aha. Mas...
Laging nakaakib, parang laging nakadikit sa mata ko yung green, green trees lahat. Pag nasa Manila nga ako, minsan mas pipiliin ko tumambay sa tabi ng puno kaysa sa mall.
Mm-hmm. Ito pala ang dahilan, Norman, kaya bumabalik-balik ka. Marami kayong mga alaga.
Opo.
<laughs> Ilang kayo nakatira dito, Norman?
Um, actually, ito original to. Kwarto ni na mama, papa.
Okay.
Since wala sila, ako na yung nakatira dito. Tapos yung kapatid ko rin yung sumunod sa, ay yung pangatlo, dito rin siya. Na, tuma, na, natutulog.
Oo. Pakita natin, ilarawan mo lang gaano kasimpleng buhay ba yung hinahanap-hanap mo pag nasa Maynila ka. Kunyari ito, katulad niyan, may baboy, may mga uh,
Ah, ang gusto ko lagi is yung makikita ko, green. Lahat ng mga puno, buhay, yes, buhay.
nature.
Tapos, yung, and when it comes to food, medyo mapili ako sa pagkain.
Mm-mm. Ano?
Gusto ko niluluto ko yung sarili kong pagkain. If as much as possible, fresh ko siyang kukunin.
Lutong bahay. So Norman, ito yung silid mo?
Yes po.
No? Oo. Ah, uh, itong mga gamit na to, uh, ano to?
Ito po, mga gamit ko sa Manila. Mga, mga libro.
Anong laman yan? Ah, ito yung mga librong ginamit mo sa four years mo sa Behavioral Science.
Yes. Psychological testing and assessment.
Mm-mm.
Tapos mga anthropological books sa math, algebra.
Mukhang ito treasures mo, yung mga libro mo eh. Mukhang mahilig ka talaga magbasa eh, no?
Yes. If there was a thing, siguro itong camera.
Anong camera? Ah, okay.
Camera.
Ito yung naging, siguro, if significant and ano, ito.
Bakit?
Naging, I started to have this way back twenty twelve when I was second year pa.
Kailan mo kinuha yan? Twen- Ano yan? Pinag-ipunan mo talaga?
Pinag-sahod uh, ko to nung second, uh, research assistant ako.
Okay.
Tapos for five months. Tapos nung makuha ko yung salary ko, binili ko siya kagad second hand.
Bakit camera?
Um, I, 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 mahilig ako sa images.
Nature.
Nature, tapos sa culture. Yan.
Aha, aha. Pag sinasabi mong significant itong camera sa buhay mo, bakit?
Mahilig ako sa ano talaga. Siguro ito yung nagpalipas pag ano, napag, ay, yung nagpapalipas ako ng oras sa ano, nature. Actually, instead of going to the mall, why not take your camera with you, go to, go outside, go to the river, take pictures instead. So yun yung mas nagiging outlet ko ng stress sa school. Yun.
Mm-mm.